Hello mga mamshi ko! For today's nga, eh mag-aalas dose na nga pala ng tanghali.
At
At dito nga sinandukan ko na yung anak ko para nga makakain na.
at
Pagkatapos nga niyan, ito kumakain na rin ako. Lutong ulam nga lang pala ang binili ng asawa ko sa palengke. Sisig nga pala ang binili niya. At humingi na nga rin pala siya ng sabaw para nga kay Alas.
as
Halos kakagising lang kasi namin sa mga oras na to.
kaya
Kaya anong oras na rin kami nakakain. Pagkatapos ko nga kumain, ito ngang baby ko hindi pa nga tapos. Hinihiwalay niya kasi yung laman sa sibuyas. Di kasi yan kumakain ng sibuyas kaya nilalagay-lagay niya yung sibuyas sa mangkok. At tinakpan ko nga ng emoji dyan yung pututoy niya.
da
Dahil nga bungad na bungad.
ag
Kakatapos ko lang kasi sa kanya maghugas ng puwet. Kaya hindi ko pa talaga siya dinayaperan.
kaya
At wala pang ilang araw na pagkatapos ko nga maglaba.
at
Eh eto nga, napakarami ko kagad labahin. Hindi lang yan, puno pa yung isang timba. Kaya pinaglalagay ko na nga lang dyan sa gilid dahil nga wala na akong malagyan ng labahin. At dito nga naisipan ko nga palitan naman yung kurtina namin.
at
Hindi pa naman siya sobrang dumi.
me
Kaso nga lang sa sobrang haba nga na ito, eh nababasa nga yung ilalim. Kaya naisipan ko na nga lang tong palitan para rin maganda.
kaya
At pag may time na nga lang ako, eh tatahiin ko na nga rin pala para nga hindi masyadong mahaba. Huwag nyo na nga lang din pala pansinin yung aking bilbil dyan dahil nga nagkakabilbil na ako.
Diyos
Diyos ko, hindi na talaga ako tumataba. Tiyan lang talaga ang tumataba. Siya na nga lang ang tumataba sa akin, hindi yung katawan ko. At huwag nyo na nga lang pansinin yung boses ko dahil nga sinisipon ako ngayon. Nahihirapan talaga ako mag voice over ngayon dahil nga nabubulol-bulol ako. O siya, natapos ko nang ikabit.
At dito naman tayo next sa bintana namin. Simulan ko na nga pala itong tanggalin tong kurtina para nga mapalitan ko na din. Isang linggo na rin kasi yung nakakabit dito kaya ayan, pinalitan ko na. At madilim na nga rin pala tong bahay namin. Gawa nga ng humina na nga yung ilaw. Siguro nga mapupundi na yan kaya medyo mahina na. Kasi nga hindi ko naman yan napapatay dahil walang patayan. Kailangan mo pa kasi yan akyatin tapos iikot bago nga mamatay. Eh hindi ko naman abot kaya ayan, tinatakpan ko na lang minsan ng damit. Kasi nga pag natutulog kami sa gabi eh masakit nga sa mata yung ilaw kaya ayan, tinatakpan ko talaga ng damit.
At ito nga pala itsura ng kurtina na kinabit ko.
Medyo maliwalas nga tignan kasi nga bagong kurtina ang nilagay dyan. At pagkatapos ko nga doon, eh ito naman, pumunta naman ako kagad dito sa may lababo para naman makapaghugas ako ng mga plato na pinagkainan namin kanina.
Para dahil
Dahil nga wala namang ibang gagawa na ito kung hindi ako pa din.
dahil
Dahil nga nagkaasawa nga ako, kung hindi mo pa nga uutusan eh hindi pa nga gagalaw.
kaya
Kaya talagang hindi ko na talaga siya inuutusan, ako na nga lang ang kusang gumagalaw.
pinap
Paringgan-ringgan ko na nga lang siya minsan parang gumalaw-galaw naman siya.
dahil kaya
Dahil hindi naman siya na-stroke. Kailangan tumulong-tulong din siya sa akin sa gawaing bahay.
dahil
Dahil nga mas marami pa yung labahan niya kaysa sa akin.
at
Balik na nga tayo doon. Pagkatapos ko nga maghugas, nilinisan ko na nga lang pala tong lababo namin.
pinap
Patulo ko nga lang pala dyan yung plato na Hinugasan ko para nga mamaya ilagay ko na dun sa maplatuhan. At ayan nga, itatapon ko na nga rin pala tong basura ng mga na-collection ko. At ayan nga, ito na nga pala itsura ng lababo ko nung magkatapos ko nga maghugas.
Ko.
At hindi pa nga ako natatapos dyan dahil nga maglilinis pa ako ng pinaghigaan namin.
At kung mapapansin nyo nga, wala nga dyan yung aking anak.
Dahil
Dahil nga nandun nga siya kila mama. At mabuti na nga lang nandun siya dahil nga walang magulo.
kasi
Kasi nga pag nandito nga yun, lagi nga nakaupo dito sa higaan kaya hindi talaga ako makapagpalpag ng paayos. Pagkatapos ko na nga lang neto maglinis dito sa higaan, eh kukunin ko na rin siya para nga makadede na rin siya sa akin. At sobrang ingay nga ng kapaligiran ko dahil nga sobrang lakas ng ulan dito sa lugar namin. Kaya hindi ka nga talaga makakapag voice over dito na tahimik. Lagi talagang may papasok na ingay dito pag nagbo-voice over ako. Kaya hindi talaga maiwasan na may maingay. Kaya kung mapapansin nyo yung voice over ko, may malakas, may mahina. Kasi sa sobrang lakas nga ng ulan, eh tinututok ko na nga tong bunganga ko dito sa may volume. At napakasarap nga tignan dahil nga malinis na nga tong bahay. At hanggang dito na lang. Thank you for watching.